Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang dapat na nga na pong ibalik ni Rudy Gobert ang kanyang Best Defensive Player Award ngayong taon. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mayroon na nga na pong pang-offer ngayon na trade package ang Los Angeles Lakers kay Donovan Mitchell. Kasunod nga po mga katrops ng pagkatalo ng Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 5 noong nakarang araw laban sa Denver Nuggets, ay marami na nga po mga fans ang sinisi dito ang kanilang center na si Rudy Gobert na sa kabila nga na po ng pagiging Defensive Player of the Year nito ay hindi man lang nga po niya napipigilan ang MVP na si Nikola Jokic na patuloy nga po na nagdudomina sa kanilang laban. Sa katunayan, wala man lang nga po siyang nagagawa para mapabagal man lang ang opensa nito, kaya may ilang mga fans at analyst na nga po nakakapagsabi na kay Rudy Gobert ng mga masasakit na salita. At isa na nga po dyan ay ang katotohanan na kailangan nga na pong ibalik ni Rudy Gobert ang kanyang Defensive Player of the Year Award ngayong season. Gayong napatunayan na nga po na hindi niya ito deserve matapos siyang paglaruan at dominahin parati ni Jokic sa mga one-on-one. May ibang mga manlalaro rin naman nga na po sa NBA ang mas deserving ng ganong klaseng award, kagaya na lamang ni Anthony Davis ng Los Angeles Lakers, Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs, at si Bam Adebayo ng Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mayroon na nga na pong pang-offer ngayon na trade package ang Los Angeles Lakers kay Donovan Mitchell. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, kasabay rin naman nga po ng pagkakalaglag ng Cleveland Cavaliers sa playoffs ay magiging questionable na nga po ang future sa kanilang kupunan ng kanilang superstar na si Donovan Mitchell since marami na nga pong mga kupunan ang nagkaka-interest sa kanya. May lumabas na rin naman nga pong balita na hindi pa sure ang Cavaliers kung pananatilihin nga po nila ito o hindi sa kanilang team ngayong offseason. At isa nga po sa mga naibalitang kupunan na interesado sa pagkuha sa kanyang serbisyo ngayong offseason ay walang iba kundi ang Los Angeles Lakers. Sa katunayan, meron na nga na po ngayong mabubuong trade package ang Lakers na may pang-offer nga po nila sa kupunan ng Cavaliers kapalit ni Donovan Mitchell. Since nga po mga katrops aabot ang $35 million per year ang kontrata nito, ay bubuuhin nga po ang kanilang trade package ni Austin Reaves, Rui Hachimura, Jalen Hood-Schifino, at tatlong first round picks na posible nga na pong hindi tanggihan ng Cleveland Cavaliers ngayong offseason. Ngunit syempre magdedepende pa rin nga po ito sa magiging desisyon ng front office ng Cavs kung tatanggapin nga po nila ang offer ng Lakers o maghahanap pa sila ng mas magandang offer sa ibang kupunan na may pangpapalit nga po nila kay Donovan Mitchell.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.